Hagaot! Hagaot! Nabali eh, no?
Patay!
La.
Na minsan malaglag, lalo nga yung bumata.
Ay kapit na eh.
Sadya yata tayo hindi kaya.
Kalase eh.
At naka... Oh. Hichucho, hichucho.
Lakad muna tayo. Hindi nakaahon tricycle. Hindi aya. Lakad. Tayo sa bundok. Ito nyo naman ang baling are. Ng kurbada, ahon pa. Kainaman na. Ayan, dito na kami sa punduhan ng sasakyan. Punta kami bundok. <laughs> Kasama ko aking mga tiyahin. Tsaka ni Noruel. Ayan, kasama ko yung mga taga-tupad. Ah, mga taga-tupad.
Ate!
Yan ang mga taga-tupad.
Ate!
Yung isa may tungkod. Si, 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 sigaw nyo. Ako, andaan! Yan, alakad na tayo. Punta doon sa aming lupa sa bundok. Sama ko mga ninang, tsaka mga tiyo. Yan. Ito yung unang uh, lusong papunta dito sa Ilog Kasulang. Yan. Lusong muna tayo, mamaya na ahon.
Mahigit hindi pa puti.
Mm-hmm. Buti hindi maputik. Right.
At kung ito yung madulas, ang dulas lang ang delikado. Baka mabalian ang mangyan.
Yan.
Madun mo na kaya idaan sila sa patag.
Nandito na ang mga taga-tupad.
Baka ma...
Patayo, doon sa dinaanan mo.
<laughs>
Magwawalis din sa bundok.
Delikado lang naman.
Wala na. Wala na uso yung
Ito na po yung uh, Ilog Kasulang.
Ate.
yung disease.
Ah, patay patay.
Ayan. Dito tayo sa Ilog Kasulang. Ito yung unang ilog, ilog na, ah, di, pangalawa na to. Pero may karsada na kasi doon sa Pamawisan. Kaya ito isang ilog. Dati, ang dami namin tinatawid na ilog bago makarating dito sa lupa namin dito sa bundok. Ayan. Video tayo, documentation tayo para do sa mga susunod na henerasyon na hindi pa nakakarating dito o gusto makarating. Sana marating din to ng mga bata. Ayan, yung aking mga pamangkin, magiging apo, at aking ibang mga pinsan. Ayan. Ngayon, isang ilog na lang tinatawid. Dati, dami. Ayan. Yeah. Medyo nakakakalahati na kami. Kalahating oras. Bago doon sa aming lupa din sa bundok. Nakakalahati na po kami. Ano naman si Chuchu naman? Ah!
Kaya dahil pa ang inyong sure.
Naglalaro pa. Eh, lakad na!
Kung sa bata, sa kulit na batang yan.
Yan. Lapit na kami. Mga thirty minutes pa. Doon na kami sa lupa namin. Sa, dito sa bundok. Ayan. It's nice to be back dito sa aking uh, kinalakihang uh, lugar. Dito sa Mindoro. Ayan. Gawa tayo ng uh, memories, siyempre. Para makita ng mga bata. <laughs>
Kala ng gin na nagalit si Lula.
Oo. Para matulog. Aba. Pero matulog din yung mag-isa.
Boy pa yata, ay wala nang haligi.
Ayun. Nakatagilid oh.
Ari pa yan pa nga, yung haligi wari.
Dating bahay.
Yan.
Diyan?
Pico.
Pico are. Yung dati.
Yung matamis.
Ay, nam
Tanda na niya na.
Ah.
namunga yan ng marami.
Hindi. Namunga lang yun ng marami na yun. Hindi pa natumba yun, hindi.
Ha?
Ay, kakasako, ayusin ko na ulit ang pala.
Ayan, ito na po yung mismo lupa ng tiyo. Ayan.
Gawa ng dito tayo nakakapira kami.
Uh, Nyugan, Lansunisan. Ayan.
Parang malaki, taga ko lang.
Karatig din.
May bianan din.
Talaga nabisita para lang mandali, ano?
Oh, buhat bulaklak pa daw naman yung alam na. Kaya pala alam ka, kahit ko yung may sapaw.
Ayan, dito na tayo.
Ay kung malakas kaya, tinda, di kayo pakukuha mo lang na titinda sa sabi ng pira.
Yes! Nice to be back.
Yun, ang bahay. Yan ang aming kubo dito sa bundok.
Na sa
Ah, dahil bunga ng rambutan, oh.
si Kulot eh.
Oh, manguha kanya.
Hindi naman.
Mga lansones, sa pitas na. Dahil bunga rambutan, oh.
Rambutan yan, hindi ko
Yan.
Sama, samantalang ako'y kalaksan eh.
Dito na kami.
Ah.
Sa kubo namin dito sa bundok. Yan. Ayan, dito na kami sa kubo. Ano, nakalakpa. Ayan. Kaming uh, lupa dito sa aming uh, bundok.
Labas lahat. Ang kapawis-pawisan.
Pawis. Ah! Yan ang aking mga kasama, taga Tupad.
Ngayon nga kaya maganda nga kondisyon dito eh.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi. Mamaya.
Ayan.
Maririnig mo naman, lalo na pag yung ihit na.
Dumating na sina... Dumating na po yung leader ng Tupad. Ayan. Ito na po yung leader ng Tupad. Team leader. Nakaw, nakatungkod.
Ala naman, nakakita naman agad ako naman eh.
Success! Ah, three thirty na. Yan naman ang, ang ano, mga tupad. Lapit na ho silang mawas. Nagawa ng walis. Ayan. Nandito na kami ulit sa kubo. Grabe yun. Maghapon na eh. Okay, thank you, thank you. Stop over muna tayo. Antayin natin sila. Muna na ako eh. Dahil uh, ang bigat ng aking buhat. Ayun oh. Ayan. Okay, update ko ulit kayo mamaya maya. Kanyo, binita! <laughs> Ayan na, Ninong. Ayan. Sabay-sabay na kayo pababa. Antayin ko na iba. <laughs> Tawa-tawa, may ginawa.
Nagpipictura na mo dalawa. Ano ko na tayo? Kita sa video yan. Ano? Nagpi nagpangabot ay parang nagpipictura. Nagbibidyo yan. Si Direk.
May tinatago. Yan. Ako ang daan.
Katotohanan.
Patungo sa loyal. Hindi niyo sa amin. Pag may nakita kang gayaan, pwede kayong kumuha. Oh, wala akong bantay. Pwede kayong mandali na mandali. Yan, tumikim na kayo hanggat gusto nyo. Pag may, may tao, manghihingi kayo. Ayan, dito, ito yung dulo ng karsada. Nako po. Doon ako may galing. Sa hulo.
Pakinig dito.
Yan.
Pakinig din.
Nakaahon na po.